Oh.
Nakakadalawa ikot tayo, ako na. Tapos na. Ay, nagtabog yung dalawa.
Ayan ang pailaw dito sa Pila, Laguna. Napakaganda guys dito sa ano, sa Pila, Laguna ang pailaw nila. Gabi-gabi dinadayo dito sa Pila, Laguna itong pailaw, mga kaibigan. May mga pagkain din dito. Napakaganda. Dito na tayo sa Pila Pailaw two thousand twenty-five. Tapos sa labas ng mga pagkain, meron din dito mga parang mga snow din. Ayan, palaro ng mga bata. Para siya mga snow.